Oh my God!
와, 좋다.
May hole din dyan. Dyan papasok yung init. Talaga siya. Gamit na gamit siya noon mga kabisdak. Annyeong! Uchi! <laughs> Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Bolana Ajuma. Today is Monday the 18th, November 18 na ngayon mga kabisdak, 18. Di ba ngayon man yung araw na lalabas yung resulta sa pneumonia test ni Little Ensoy, <laughs> and wala po siyang pneumonia. Yes, walang bakterya na nakita sa kanyang laway at sa kanyang mucus. So, yun. Pero babalik pa din kami sa hospital para, di ba, nag-take ba siya ng gamot. Titingnan ng doktor kung nawala na ba talaga, totally nawala na yung ubo at sipon niya. So, babalik kami today sa hospital. Ngayon ay 10 o'clock ng umaga. At ano na guys, super lamig na dito sa probinsya. Nag-drop down na to 1 degree Celsius this morning ang temperatura dito sa bukid. So, ganun na kalamig. Eh, next week, maga-zero na to. Next next week, ano na, below zero na itong ating temperature. Mas malamig talaga po dito sa Gangwon. Hinihintay lang namin si Daddy Ensoy. Nandun pa siya sa bahay ni Bianan. Ano, nagbulte siya. Yung fire, yung boiler ba ni Bianan, nilalagyan niya ng apoy kasi nga ang lamig-lamig na. O, nandito na siya mga kabisdak. What's that?
Apple.
Ah, yung mga apples, yung mga yellow na apples. Ah, hindi ko pala na-vlog yung yellow na apples. Ipapadala namin sa kay Chago Noni. Mga malalaki na yellow na apples. Ang mga yellow na apples ay mas matamis pala kaysa sa mga red apples, guys. <coughs> So, tara na. Salamat sa inyong mga well wishes. O, wala pong pneumonia si Little Ensoy. Yay! <laughs> Pero absent pa rin ako kasi nga pupunta kami sa hospital. May klase man ako mamayang hapon guys, pero absent na lang ako para magbantay kay Little Ensoy. Tomorrow na lang papasok si Little Ensoy sa school at ako din tomorrow na din ako papasok sa trabaho. Oh. Naka ano na si Ikaw ang aking ibigin. Naka-jacket na si Daddy Ensoy. Malamig na kasi mga kabisdak. Maganda ang panahon ngayon, maliwanag, pero ayun nga, ano na, malamig na mga kabisdak pa, kaya naka-jacket na kami. Ngayon ko lang na-realize na nakakabulol pala ang lamig. <laughs> Hindi ko na maayos, ma-pronounce ng maayos ang word na kabisdak. So, hello mga kabisdak, welcome po sa ating vlog. Kahapon po ito na video, November 18, tapos ngayon is November 19. Today ko na po ito ma-upload, araw ng Martes. So, mapapansin nyo na wala na si, naglaglaga na talaga, totally wala nang, nakalbo na, wala nang dahon ng ating mga ginkgo biloba tree kasi it's officially winter na mga kabisdak. Oh, parang nahirapan naman ako sa word nga kabisdak. Uy, <laughs> kabisdak, kabisdak. Oh, ayan na mga kabisdak. Parang ayaw na bumuka ng aking bibig. Update po tayo kay Little Ensoy. Medyo nawala-wala na po yung kanyang ubo. Meron pa ring ubo konti, pero mild na lang. Hindi kagaya ng dati na <coughs> ganon, hindi siya nakakatulog ng maayos. So i-flex ko sa inyo itong bagong tunnel, as in today lang, today kahapon pala, Monday. Monday lang siya binuksan sa publiko. Di ba dati sa Dugo Tunnel man kami dumadaan, yung ano guys, old na na tunnel. Eh, ngayon is ito na, bago na itong bagong tunnel na ang aming ginagamit. Sinirado na po nila yung, eh, hindi siya sinirado, under repair po ang Dugo Tunnel. So yan. As in new, brand new ito na tunnel guys. Oh, excited kami ni Daddy Ensoy nito ba? Oh, almost 2 years din ang construction nito mga kabisdak. And for today's video ay wala muna tayong shoutout, no. Pasensya na po kayo dahil hindi ko po nadala yung listahan. Nailista ko na kagabi yung mga ipapa-shoutout, nagpapa-shoutout natin ng mga ka-subscribers. Pero ayun nga, nandoon sa bahay, hindi ko nadala. Nandito kasi ngayon ako sa school, dito ako nag-edit. Nag-edit ako ngayon sa school habang naghihintay sa aking mga estudyante para ma-upload ko ito mamayang gabi. No? Ipupush ko na talaga na mas dalasan natin ang ating pag-upload dahil may iilan tayong subscribers na nagre-request kung pwede ba daw araw-arawin ko yung pag-upload ng vlog. Ay ginoo ko, araw-arawin ko talaga itong pag-video at pag-vlog at pag-upload, no? Kay everyday tayo may kita. Pero ayun nga, wala tayong masyadong oras dahil may ginagawa man tayo sa bahay at may trabaho po ako, may pasok po ako weekdays. Pero I'll try my best na every other day tayo makapag-upload mga kabisdak. O yun, salamat. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe, sa mga bago nating subscribers. Welcome po sa ating channel. Ay dapat pala talaga ako mag-upload nito bukas guys kasi may birthday celebrant po tayo na subscriber. Gusto niya magpabati, taga Jordan, from Jordan ata or from KSA. Hindi ko na maalala yung kanyang name. Basta bukas isa shoutout ko si Madam. Happy birthday, advance happy birthday Madam. Bukas na po kita babatiin sa ating vlog. At ayan na, tayo ay dumating na sa bayan. Actually kanina pa lang tayo dumating. Oy, <laughs> ngayon ko lang sinabi na dumating na tayo sa bayan. At tayo ay didiretso na sa hospital kasi ayun nga, tumawag yung doktor ni Little Ensoy. Titingnan daw niya ulit si Little Ensoy kung ano na ang kanyang sitwasyon, kung kailangan pa ba niyang uminom ng gamot, kailangan pa ba niyang resetahan ng gamot si Little Ensoy. So uunahan ko na lang kayo dahil hindi man ako nakapag-film doon sa loob ng hospital. Pagdating namin sa hospital guys, pagpasok namin sa clinic ni Doc sa pediatric section, maraming nakapilang mga bata, as in marami pala talagang inuubo ni pneumonia at ano pa, sinipon, may flu. Maraming marami guys ang nakapila, mahaba. So ang ginawa ni Daddy Ensoy, pumunta na lang kami dito sa car wash, ipapawashing na lang daw niya ang aking sasakyan. O wala man kaming bill, kailangan man ng bill. So nagpa ano na lang kami, nagpa bill changer, nagpa-change ng aming bill sa bill changer. Oh. <laughs> So ayan, <laughs> nakakatawa dito si Daddy Ensoy, hindi niya alam na yun, pinaslak na niya ang mga coins, hindi niya alam na automatic pala, oh, <laughs> automatic na may lalabas na mga tubig sa gilid.
Parang engot si Daddy Insoy kanina ba? O ayan na, nagpa-washing na lang kami dito dahil sobrang lamig naman ng tubig. Pwede ko man yang linisan sa bahay mga kabisdak, pero ano nga, ang lamig na ng tubig, hindi na po kaya ng aking maninigas ang aking mga kamay. Tatabunan ko pa sana ng sticker itong aming plate number ng ating sasakyan, pero wag na lang, oy, hindi ko na lang tinabunan, oy, o wag nyo na lang anuhin yung aking sasakyan mga kabisdak. <laughs> Dito din tayo nagpa-vacuum, yung ating nagpalinis tayo ng loob ng ating sasakyan ba last Saturday, yung nagsundo tayo kay Kun Uni sa bayan, yung ating kimchi vlog part 1 at part 2. Dito yun mga kabisdak. So madali lang po ang 500 won, 1,000 won ata yung in-insert ni Daddy Insoy. Ano lang guys, 2 minutes lang yata. Ang bilis maubos ng ano coins. So nagpa-change sa ulit sa bill changer, <laughs> sa bill changer. Ang ganda ng panahon talaga. Oh, maganda guys, kapag autumn ganito ang panahon, nakaka-relax, tapos ang linis-linis. Ang linis ng hangin dito sa probinsya. Kapag pupunta ka sa Seoul, ay nako. Ano ang quality, bad po ang air quality doon sa Seoul. Sa mga nagtatanong kung ilang oras po ang biyahe from Seoul to dito sa aming bayan sa Yanggu, 3 hours po mga kabisdak dahil gusto nilang magpasyal-pasyal ba. Maganda dito kapag spring at summer, then autumn. Maganda dito mga kabisdak. So after namin sa car wash, ano pa, may oras pa man kami, dumiretso si Daddy Insoy dito, dumiretso kami sa Uchigok, sa post office dito sa bayan, Yanggu, Uchigok. Magpapadala kasi si Daddy Insoy ng mga apples, yellow na apples kay Chagon Unni. May natanggap kasi kami na regalo from Yonshi Upa at Tengpi Upa. 감사합니다. Yonshi Upa, Tengpi Upa. 노랑 사과는 너무너무 맛있어요. 감사해요. <laughs> Dito sa kanilang post office, pwede ka magpadala ng mga parcels at mga packages, o gaya ng yan, ganyan, apples. Tapos syempre pwede ka magpadala ng sulat. At meron din silang bangko, pwede ka ding magdeposito dito, gawa ka lang ng account, post office bank, ganun. Bumalik si Daddy Insoy sa loob ng sasakyan dahil hindi niya nadala ang ating card. O, babayad na siya guys, magbabayad na sana siya, pero yon, meron na namang problema. Nakalimutan niya ang address ni Chagun Unni. So ang nangyari is, dinala namin yung aming ipapadala sana. Doon na namin yan ipapadala sa Bangsan. Kasi ano, tatawagan muna niya si Chagun Unni. Nasa trabaho man si Chagun Unni, hindi pa mag-pick up ng phone. Tatawagan muna, tas tatanungin yung address. Kaya dinala na lang namin doon na ipapadala sa Bangsan, sa aming barangay. May post office man din doon sa aming barangay. Very good po ang ating desisyon na hindi muna ako papasok sa trabaho, no? So nag-absent muna ako sa trabaho dahil marami pong palpak, maraming fail sa ating mga lakad. Hindi namin inasahan na mahaba ang pila. O, maraming pasyente na nakapila sa hospital. So may nakita tayong aso. <laughs> Kapag may nakitang aso yan si Daddy Insoy, nilalapitan niya talaga dahil namimiss niya si Insay.
Mga 3 months na ata, maga 3 months na nawala na si Insoy. Nakakamiss talaga yung asong yun. Kapag magpapa-check up kasi yung si Little Ensoy, hindi pwede kung si Daddy Insoy lang. At hindi rin pwede kung ako lang. Dahil kung ako lang, ano man guys, hindi kami masyadong magkaintindihan ng doktor. Yung aking Hangul, yung aking Korean ay hindi pa ganun kagaling. So kailangan ko talagang nandyan si Daddy Insoy. At hindi naman pwedeng si Daddy Insoy lang at si Little Ensoy. Kasi in case na mag-iiyak si Little Ensoy, hindi po kaya ni Daddy Insoy na mag-ano-ano. Hindi niya ano ba, ayaw niya yung umiiyak-iyak si Little Ensoy. So kailangan talaga nandyan ako para ako yung taga-comfort ni <laughs> Little Ensoy. Natatakot kasi si Little Ensoy sa doktor. Pero nung last time, hindi siya umiyak nung kinuhanan siya ng test. Baka kasi ngayon is iiyak, hindi kami sure kung mag-behave ba siya. Kasi nung maliit pa yan, nung nakita niya na ang doktor, sinipa niya talaga ang doktor mga kabisdak at ano, tumakbo. So ako naman yung naghahabol-habol kay Little Ensoy. <laughs> Ay, Diyos ko. Bumalik kami dyan mga 11 at siguro mga 30 minutes din kaming naghintay. Ginoo ko, karami talagang pasyente mga kabisdak. At finally ay natapos din kami sa pag-check up. Wala nang niresitang gamot si doktor kasi ano na daw, okay na daw si Little Ensoy. Napagpasyahan namin na kumain ng jajangmyeon at jampong. Gusto kong kumain ng jampong talaga guys kasi nga ano, mainit ba? Mainit! Malamig sa labas. So gusto kong humigop ng mainit na sabaw. Mamaya ko na ipapakita sa inyo yung test result ni Little Ensoy. Basta okay na daw si Little Ensoy. Sabi ni Doc, pwede na siyang pumasok sa school. So today, Martes, ay pumasok na si Little Ensoy sa school. Hindi naman umiyak si Little Ensoy. Kunting eng-eng lang yung ganun lang mga kabisdak. So dito, unang pasok ko po sa restaurant na ito, bago po siya. Oh, at nakukyutan ako dito sa kanilang mga ano guys, oh, pan. Ang cute ng kanilang wok pala. Ang cute ng kanilang mga wok. Display lang po iyan. So yan, maliit lang siya na ano, restaurant pero malinis dahil bago nga at ano, simple, modernized at simple ang kanilang interior. Maganda, malinis. So nagkuha ako nito ng mga radish, yung ating pickled radish at white onions na may black bean sauce. Na-try na ni Daddy Insoy na kumain sa restaurant na ito at masarap daw ang kanilang jajangmyeon at jampong. So sabi niya, sige i-try mo, baka masarapan, baka ano, okay sa'yo ang kanilang timpla. Ayaw daw kumain ni Little Ensoy, so kami na lang ni Daddy Insoy ang kumain. So ganyan po ang style ni Daddy Insoy, no? Yung kanyang pickled radish ay nilalagyan niya ng suka, pati yung ating mga white onions, nilalagyan talaga niya ng suka. Mahilig na mahilig po yan si Daddy Insoy sa suka. So ayan na, nandito na po ang ating order. Sa akin ay jampong, seafood jampong, at ang ating kay Daddy Insoy ay jajangmyeon. Originally, ang jampong at jajangmyeon ay mga Chinese dishes na ginawan lang ng Korean variations. Ang Chinese name ng jajangmyeon ay Zhajiangmian. Zhajiangmian. So ginawa lang konting ano lang pagbabago, jajangmyeon, ginawang jajangmyeon ng mga Koreano. At itong jampong, hindi ko lang alam kung ano ang tawag dyan sa Chinese. Ang sauce po ng jajangmyeon originally ay puti po. Oh, alam, sinabi ko na yan sa mga dati kong vlogs kasi mahilig man kami kumain ng jajangmyeon. Paborito man namin ang jajangmyeon at jampong. So masarap itong jampong pero maanghang lang siya mga kabisdak. O tingnan nyo, nagahat.
Oh my.
Pero bahala na, gustong gusto ko pa ding humigop kahit na maanghang, parang nakaka-addict din yung maanghang ng mga pagkain guys. Sa una lang nahihirapan ka, pero pag masanay ka na, okay lang siya at hahanap-hanapin mo na yung lasa, parang kimchi ba. At tip lang, kapag kakain ka ng ganito, mga jampong na may mga red na sabaw, dapat maga-apron ka talaga or dapat maga-itim ka na damit. So yan po ang ating ingredients na ating jampong. Mayroon siya mga tahong, tapos may crabs, may shrimp, tapos may mga damo-damo sa dagat. May cabbage din yan guys, sinapchap na cabbage, syempre may noodles at may maraming white onions, sinapchap na white onions. Yung iba is sinasahugan nila ng mga pusit, sinasahugan nila ng octopus, ganun. Seafood kasi ito, so dapat marami talaga mga lamang dagat ka makikita dyan. Hindi man tayo nakapagdala ng tali para sa ating buhok, ay ayan, hinawakan ko na para hindi sila magapunta doon sa aking pansit at sa ating sabaw. 아빠 어디 있어?
넌 이걸 왜 산 거야? 어? 이상해. 밤 주스야, 밤 주스.
그만해, 도라나. 왜 이렇게 많아?
세 개는 먹었어. 세 개 한번 때려. 바이타민은 밤에 바이타민.
아니, 필리핀 있어. 이거 바이타민 필리핀.
이거는 샌드위치.
어.
어우, 왜 그러냐?
You plate 좀.
샌드위치로 만들어야지 사람이.
Oh, chicken. Ah, chicken 해. Let's try. Jomo will eat chicken.
불 떼자 정훈아. 불 떼러 가자. 불 떼러 가자.
Bago kami umuwi sa bahay ay dumaan muna kami sa Ocheguk, itong post office dito sa aming barangay. Yan po, Bangsan Ocheguk, para ipadala ang mga apples ni Chagon Oni. Tapusin niyo muna ang video guys dahil may interesting topic po tayo about Korean traditional heating system. So ito po ang result ng test ni Little Ensoy. May dalawang bakterya lang na nakita pero hindi daw siya ano guys. Hindi siya big deal. Okay lang daw na pumasok ang bata sa school yan. Streptococcus pneumoniae at Haemophilus influenzae. Napakahirap ng ano spelling nila mga kabisdak ba. Tinikman ko na ang ating coconut milk na may banana with natak de coco flavor. Masarap siya. Hindi mo malalasahan yung coconut milk. Nangingibabaw yung banana at saka milk. Ito yung sinaunang tabo ng mga Koreano guys. Yan, tabo. Ginagawa nilang tabo. Oh, tahi na ni Biyanan kasi natipak naman. Oh, wala pa kasing plastic dati, di ba? So, ito, ano to siya, malaking kalabasa. Kinuskos nila yung laman, tapos dinry. Yan, ito na yung kanilang tabo. Oh. Yan, large size, small size, medium size. <laughs> Oh, di ba? Yan. Buhay pa rin hanggang ngayon. Oh, remembrance nila, hindi po nila tinatapon. Ito po yung bahay nila Daddy Ensoy dati, pero hindi na po ito yung pinakaluma talaga nilang bahay. Ito na po yung second house nila na ginawa, pero yung floor heating system niya ay same pa rin sa kanilang old house. So ganito siya guys, tree house siya. Tinatawag namin itong tree house kasi yung ano niya, <laughs> design niya sa labas ay mga kahoy. Nagkuha na si Daddy Ensoy ng mga panggatong para sindihan na po yung ating kitchen boiler. Ano ba? Kitchen fireplace pala guys. Kitchen fireplace yan guys. So sisindihan mo yan. Kaya bali dalawa po ang purpose ng ano na to, ng room na ito. Dito po ang kitchen fireplace. Ito yung nagpapainit ng buong bahay. Tapos ito na rin yun. Dito na rin sila nagsasaing, 'di ba? May malaking kawali man dyan guys. O yan, na may malaking takip. Diyan po sila nag-iinit ng tubig para pang shower nila, pang ligo, dahil wala pa mang hot shower dati. O diyan sila guys nanguha ng hot water. At dito na rin sila nagluluto. May mga butas kasi dyan, may dalawang butas, isang butas para sa living room at isang butas para sa bedroom. Para doon dadaloy sa mga butas, may tubo ba? Tubo. Sa tubo dadaloy yung init ng apoy yan, di ba? Oh. Tinuro-turo ko, sinusundot-sundot ko, may butas po dyan mga kabisdak. Ito po ang tinatawag nilang undol. Ang Korean traditional heating, floor heating system ay tinatawag na undol, meaning warm stone. Kasi yung kanilang flooring is may mga flat stones na nakalatag sa pinakaibabaw ng flooring bago yung kanilang semento tsaka floor mat. May gripo na rin nakahanda dyan para kung gagamit ka ng tubig, hindi ka na lalabas. Tapos every winter lang po nila ito ginagamit kasi malamig man dito every winter. So imagine, for almost 5 months mga kabisdak ay gagamit sangkatirbang kahoy po ang kanilang ginagamit para sa kanilang itong floor heating system nila, no? Ito po ang rason kung bakit ang mga Koreans ay nakaupo lang sa sahig.
Kahit may sofa sila, umuupo talaga sila sa sahig. At kahit may bed, natutulog kami sa sahig dahil mainit man yung flooring mga kabisdak, maganda man, comfortable matulog kapag mainit-init, lalo na sa tuwing winter.
Dito
Dito na side naman sa likod ng bahay ay may deep well. Diyan po sila kumukuha ng supply sa kanilang tubig. May papakita ako sa inyong diagram ng structure. Ito po ang structure ng undol. Ito po yung, ang undol po ang tawag ng Korean traditional heating, floor heating system. So nagsisindi sila ng apoy sa kanilang agungi or sa kanilang kitchen fireplace.
nagsisindi
Tapos yung hot air, yan, pumapasok siya sa mga butas at pinapainit niya yung mga guduljang or yung hot stone, flat stones.
Ganito ang style ng mga bahay ng mga Koreans dati. Ano lang, maliit lang talaga guys. Ito yung kanilang living. Jogyo, I'm still talking. Jogyo, I'm still talking. <laughs> Ito yung kanilang living room. Yan. Dito yung, kasi hindi naman ginagamit ngayon, kaya wala, matagal namang walang tao dito guys. Dati, ito yung door na, pag open mo ito, ito yung door na yung nasa boiler room. Galing sa boiler room, diretso sila pasok sa living room. Wala pa ito. Ito yung kanilang, ang kitchen din nila dati ay nandoon sa boiler room. Kasi pa yan, the kitchen. Ito yung kanilang bedroom. Isa lang din ang kanilang bedroom. Dito sila. You all sleep here. Dito sila lahat. Dito sila lahat naga tulog. Wala pa ito dati. Kay Biena naman ito. Sa bagong bahay naman to. Inalis na kasi hindi na kailangan. Oh, dito sila natutulog. May back door. Back door. Back door.
와, very long time TV다, TV. 와.
Oh, long time TV. Tapos ito yung sliding door nila sa bedroom. Ah, dyan sa sliding door ni.
봐, 이거. 응? 응. 봐, 이거. 응? 응. 왜 그러냐고. 뭘 그냥. 응?
Ayan po ang bodega mga kabisdak.
응.
Yan. So, yan lang po ang room tour, house tour. Ginawa na po itong ano guys, bodega or minsan na may gustong mag-rent yung taga-city. Dito sila natutulog, nag-rent mga ilang gabi, ilang araw. Kapag summer. Kasi maganda dito sa aming lugar kapag summer. Meron din silang yung bato, made of bato na lubkanan sa Bisaya pa guys. Ito yung lubkanan.
Mortar and pestle na malaki. <laughs> Ito yung alho sa Bisaya, alho. Hindi ko lang alam ano to sa Tagalog. So sa amin sa Bohol, ang aming lusong, lusong sa Bisaya man to guys, made of kahoy. Pero dito sa Korea, ang kanilang lusong made of, ang kanilang mortar made of bato. Ang kanilang pestle made of kahoy, oh. As in, matagal na matagal na guys. Oh, nabiak na. Dito sila nag-ano ng soybeans. Kaganyan ba, soybeans? Or pwede din dito yung palay. Di ba? Ganyan-ganyan ka ng palay. O sa amin sa Bohol, saging. Bani sa banana. Banana, yung kahoy ng banana, yung stem, malaking puno ng banana. Ginaganyan-ganyan, ginalubok na mo para ipalaw sa, ipakain namin sa aming baboy. Yan guys, oh, pang, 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 oh yeah. <laughs> Meron din dito sa Korea.
오, 얘가 왜 들어가니 거기?
Oh yeah. <laughs> Made of kahoy, talagang tumatagal ito mga kabisdak ba? May sinyalis na na ano, matagal na talaga siya. Gamit na gamit siya noon mga kabisdak. Wow, diba? And meron din sila dito guys.
Pagpasensyahan nyo na ang nguya-nguya sound effect ni Daddy Ensoy dahil nag-stop naman siya sa smoking, kaya yan, lagi siyang ngumunguya ng gum. At yun lamang po para sa araw na ito. If you like this video, please hit the like button and comment down below. Ingat lahat!